Suggest ko lang, mas magandang huwag mo nang banggitin yung tungkol sa sugal o yung mga casino apps kung hindi ka rin naman magpo-promote. Pag uwi mo sa Pilipinas, wala nang makikipag-collab sa'yo. Okay. Okay, lilinawin ko lang po, no? Hindi po ako nagba-vlog para sa mga kapwa ko content creator o yung mga vlogger na sinasabi nyo, mga kabasura. Alam nyo bang pagkatapos ng 2 taon ay mawawala din ako sa social media? Pagkatapos ng kontrata ko dito, possible po akong hihinto na sa pagbablog, mga kabasura. Kaya yung tungkol sa ganyan na walang makikipag-collab sa akin pagka-uwi ko dyan, wala po akong problema dyan. At isa pa, kahit 1 hanggang 3 milyon ang pwede kong kitain dyan monthly, hindi hindi ako manghinayang dyan. Alam nyo ba nung nandyan ako sa Pilipinas ay magkano lang ang sinasahod ko monthly? Minimum lang po ako. Nagsasahod lang ako ng 5,000 kinsenas. Tapos kada isang buwan, mga 10,000 sabihin na natin. Tapos minsan may kaltas ka pa nga, di ba? Pero tingnan mo naman yung binigay na blessing sa akin ng Diyos ngayon. Alam niyo po ang sinasahod ko dito sa Korea? Hindi naman sa pagmamalaki, no? Ito po ay sahod talaga namin. Nagsasahod na po ako ngayon ng 100,000 pesos sa pera natin. Isipin mo yon, yung 10,000 ko, times 10. Pagkatapos may offer lang ng ganyan, bigla kang kakaliwa, bigla mong kukunin yung offer ng kalaban. Kasi naniniwala po ako na kapag hindi mabuti, ay gawa ng kalaban yan, di ba? At isa pa, habang ako'y nagtatamasa ng milyong-milyong piso, no? Wala akong kaalam-alam na meron na pala ako sa mga followers ko o mga viewers ko na nagsubok dun sa promotion ko o yung pinapapromote sa akin. Tapos nalulong sa sugal, no? Eh di kasalanan ko yun. At ang dami din nagsasabi sa akin sa mga kakilala ko o yung iba, mga kaibigan ko pa nga, na i-promote ko na daw yung mga casino apps na yan. Kasi nga daw, normal na daw yan sa mga vlogger kasi halos lahat ginagawa na yan. Ayun yung problema sa atin, mga kabasura. Akala natin porke marami nang gumagawa ay ibig sabihin ay tama na. Yun ay maling-mali po para sa akin. Para sa akin, ha? At ang dami din nagsasabi sa akin na nagpapakabayani lang daw ako. Guys, hindi nyo po ako kilala. Wala po kayong kaalam-alam na last week na bago ako umalis na Pilipinas, ilang baso ang iniyak ko dahil aalis na naman ako dahil namimiss ko yung pamilya ko. Na pwede ko naman kitain kung magpo-promote nga ako ng casino apps, ilang buwan lang pwede na ako mag-for good sa Pilipinas. Hindi ko na kailangan umiyak. Hindi na kailangan umiyak ng anak ko, iiwan ko sila, lalayo na naman ako. Pero hindi. Ako po kasi naniniwala ako na kapag yung isang bagay ay hindi galing sa mabuti, hindi ko po siya tinitignan as a opportunity para sa akin. Tinitignan ko po yan na parang isang tukso. Kaya ako, kung yayaman man ako, Diyos na po ang bahala doon kung payayamanin niya man ako. Kung hindi, ay okay lang. Pero gagawin ko po ang lahat para maiangat yung pamilya ko sa hirap. Kasi gusto ko naman iparanas talaga sa kanila yon. Pero ang gusto ko naman, syempre, yung sa mabuting paraan. Doon ko po sila gustong iangat sa buhay. Pero kung yung sa mabilisan ganyan, lahat po ng nanggagaling sa mabilis, ay mawawala din pong mabilis yan. At ito'y trivia lang ah. Alam nyo ba yung may-ari ng 7-Eleven ay namatay na? At ilang bilyong pera ang naiwan niya dito sa mundong ito. Nung pagkamatay niya, wala na. Naiwan na yung pera niya. Anong punto ko? Guys, ang buhay dito sa mundong ito ay napakabilis lang. Kaya kung gagamitin mo yung buhay mo dito sa walang kakwenta-kwentang bagay, naku, lugi ka. Kaya ako, mas pinapangarap ko po yung buhay na walang hanggan dun sa langit o sa kapiling ng Diyos. Kasi sa totoo lang, kung ako lang naman talaga, ay gusto kong i-promote yan kasi talagang pera na yan, di ba? Sa practical. Pero kaya ako lang po nagagawa ito dahil sumusunod po ako sa utos ng Diyos, hindi po dahil sa sarili ko. Kasi kung sarili ko ang anin ko, mas gugustuhin ko yung mas masarap yung buhay ko, di ba? Pero kasi nga, yun po kasi yung nararapat. Kaya sa mga nagsasabi dyan na mabait daw ako, naku, hindi po totoo yun. Masama din po ako. Nagkakamali din po ako. Pero dahil sa mabuti ang Diyos na sinasamba ko, nakakagawa po ako ng mabuti. Basta po ako, hindi baling mapagod, ma-homesick, umiyak, maghirap muna dito, okay lang po yan, titiisin ko na lang. Darating din naman yung panahon, i-bless naman ako ng Diyos dahil sa mga ginagawa natin kasi nga, sumusunod tayo sa Kanya. Nandito na pala ako sa bahay, ang bilis. So yun lang, hindi po ako magpo-promote ng ganyan kahit ilang milyon pa po yung ino-offer nyo. No? Mananatili po tayong hindi magpo-promote kahit gaano pa kalaki yan, mga kabasura. So yun, God bless po sa inyo. Nandito na po ako sa bahay. Grabe ang bilis. <laughs> God bless po sa inyo, mga kabasura.